Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Hapon na naman nga mga kumarites at tuwing hapon na nga lang ay umuulan. Sinasakto palagi na kung kailan uwian na. Tapos ayun, naabutan pa ng traffic kaya naman tingnan nyo't dilim na naman. Naabot na nga ako sa biyahe ng gabi lalo na kapag traffic. Ang pinaka the best part nga lalo na kapag nagtatrabaho ka ay syempre yung uwian na. At dahil umaambon nga ngayon, buti na nga lang itong aming isang tricycle ay service. Kaya kahit papano nga kapag ka umuulan ay may panghatid nga itong aking asawa. Lalo na kapag ka nga umuulan ng madaling araw, pag ihahatid na nga ako sa terminal. Kabaliktaran naman siya kapag ka nga panggabi ako. Pag panggabi naman ako ay hindi nga namin magagamit itong service dahil nga dala nila sa trabaho. Kaya ang ending nga ay pag naulan ay nagsasakay na lang ako. Pagkadating ko nga sa bahay ay ang agad-agad ko talagang ginagawa ay maghain nga ng pagkain. As in, maghuhubad lang talaga ako ng uniform tapos diretso na talaga sa kusina, walang pahipahinga. Prinito ko nga lang pala yung binili kong pork chop doon nga kay tita nung nanggaling nga kami sa palengke. Tapos meron nga pala akong biniling Knorr chicken soup kaya naman ayun nga yung ginawa ko para may sabaw kami. Tapos yung talong nga sa ref ay prinito ko na nga dahil baka masira. Minsan kasi talaga kapag ka nga ang gulay ay hindi na nga napansin sa ref ay ayun, naluluyot na laang. Sayang din naman kasi dahil binibili laang din naman ito at hindi rin naman pinupulot. At ayun na nga, pagkaluto ko nga, itinawag ko na nga itong aking mag-ama. Ay Diyos ko, napapagod na talaga ang katawang lupa ko. Pero ganun talaga, that's life. Mapapagod lang pero magpapahinga rin tapos laban ulit. Kailan kaya yayaman si Mommy Loy nyo? Huy! Para pagyaman natin, pa-travel-travel na lang, ganun. Tapos kain dito, kain doon, bili ng ganito, bili ng ganyan. Huy, ang sarap namang mangarap. Pero pagka, alam nyo ba, lahat ng pinapangarap ko, nako, pinaghihirapan ko talagang magaling. Hindi naman kasi lahat ay makukuha mo ng isang iglapan lang. Pero kahit nga matagal ay mag-aantay tayo. Pero syempre, kahit nga nag-aantay tayo, ay gagawa pa rin tayo ng paraan para nga matupad yung ating mga pangarap. Hindi mo naman kasi maaabot yun kung patulog-tulog ka lang. Malay mo, someday, somehow, somewhere, eh matupad lahat yun. Pero habang hindi pa nga natin nararating yun, eh di syempre kailangan muna nating manarbaho. Madami pa tayong babaluting manual ng printer niyan. So mabalik na nga tayo dito pagka nga naawas nga ako at pag nakain na nga kami, mas maganda talaga pag sabay-sabay. Mas masarap at mas magana nga kumain lalo na kapag ka may mga kasama ka. Sa trabaho naman kasi sabi ko nga sa inyo ay hindi nga ako kumakain ng kanin doon, dito lang sa bahay. Ang tanghalian ko nga sa trabaho ay minsan 3 biskwit lang. Ayos na din naman at nabubusog din naman ako. Bukod nga sa nakakatipid nga ako ay nabubuo nga yung sahod ko at wala nga kaltas ng kantin. Kaya pag nauwi nga ako dito sa bahay, kanin nga yung kinakain ko. Huwag kayo mag-alala dahil sa umaga rin naman ay kanin nga din yung aking almusal. Dito na nga ako kumakain sa bahay nun kaya ang aga lagi ng gising ko minsan 2:30. Yes po, 2:30 na madaling araw ay kailangan ko nang gumising para makapagsaing nga ako at makapagluto nga ng aking uulamin sa umaga. Tanghali lang talaga ako hindi kumakain ng kanin. Ito nga pala yung santol na binigay nga pala ng aking darling nung isang araw. Napakatamis, ang sarap.
Kahit maliit nga itong santol na ito ay mabulak nga at saka napakatamis. Nanghingi nga itong aking anak, akala daw niya ay tinapay. Diyos ko po, it's a prank. Tinatanong ko nga saan galing eh, doon nga daw sa trabaho nila. Sinusungkit nga daw ito at pambenta at sabi ko nga ay bumili. Eh bakit naman daw siya bibili kung pwede naman daw siya makisungkit, o di ba? Nakisungkit nga din naman siya kaya ayan, libre nga yung kanyang santol. At pagkatapos ko nga kumain ay uminom na nga ako nitong ating hikari at pagkatapos ay sinabayan ko na nga nitong blooming shape. Hindi pa nga ako nakontento niyan at yung aking anak nga ay pinagluto ko nga ng fries at nakidekwat nga ako. Konti lang din naman yung kinuha ko dahil nga busog na nga rin ako. Tikim lang naman at baka matiyan. At shoutout nga pala sa aking katrabaho na si Buntis na si Jayan. Ay aba, araw-arawin ko daw ang upload ng aking vlog at wala daw siyang mapanood. Ay aba, ginawa na akong movie. Ay siya, wag mag-alala at gagawin nating teleserye ere. So ayan lang naman ang ganap natin for today's vlog. Thank you for watching. Bye!